Hello mga kababayan! Welcome na naman po sa isang episode ng The Filipino Canadian. So ngayong araw na to, ang pag-uusapan naman natin ay kung ano nga ba ang pinakamabilis na paraan para makahanap ng employer dito sa Canada. At kung gusto mong makuha yung mga kamag-anak mo or mga kaibigan mo sa Pilipinas papunta dito sa Canada. So nagawa ko na ng video to dati, pero uh, I will add into it uh, today kasi may mga iba pang idea na naisip ko at gusto kong i-share sa inyo. Kasi araw-araw may mga nakukuha akong mga bagong infos or mga ideas. Kaya naman naisipan ko na idagdag ito sa aking mga ginagawang videos. Nang sa ganun, may share ko sa inyo yung mga ideas na ito at magamit nyo ito sa pag-apply nyo papunta dito sa Canada. Ang reality kasi sa pag-apply dito sa Canada, kung gusto mo talagang pumunta ng Canada, ang pinaka-challenging talaga sa lahat ng mga nangangarap ay yung paghahanap ng employer. Yes, lalong-lalo na yung employer na merong, meron ng LMIA ready or yung may meron ng paperwork na naka-ready, yun yung mga actually maha-, mahirap hanapin. Kahit na ang mga advice sa atin ng mga marami ay uh, magtingin ka online, maghanap ka ng agency. Minsan sa Pilipinas, ang, ang hirap pa rin. Kahit na nakahanap ka ng agency, ang dami mong pagdadaanan bago ka ma-hire, ang daming interviews na pagdadaanan, pagdadaanan bago, uh, bago ka ma-hire. Kaya naman uh, madugo ang process talaga sa paghahanap ng employer. At saka, syempre, dun sa mga nasa Canada na, uh, alam naman nating lahat na mga ang, ang mentality ng mga Pinoy ay gusto nilang, uh, syempre, i-share yung blessings na nakuha nila, natamasa nila. At uh, gusto nating makuha yung mga kamag-anak natin, yung mga kaibigan natin sa Pilipinas para makapunta rin dito sa Canada. Parang uh, we wanted to give them the same opportunities na nakuha natin, di ba? At saka, di ba, ang, sa- ang sarap sa feeling na may natulungan ka at nakuha mo o natulungan mo yung mga kamag-anak mo para rin gumanda ang buhay na makapunta rin dito sa Canada. Yun, para gumanda yung buhay. At ang reality naman kasi talaga, ang daming pumupunta dito sa Canada ang nababago ang buhay in a good way. Di ba? Kasi mas gumaganda yung sitwasyon nila dito uh, comparing kung ano yung buhay nila or lifestyle nila sa Pilipinas. So tara, umpisa na natin. So, una, yung uh, para to sa mga uh, nangangarap na pumunta ng Canada. Okay? Ang pinakamabilis talaga na paraan para makahanap ng employer ay yung gamitin nyo yung mga sources nyo. Gamitin nyo yung mga connections nyo o yung mga kakilala nyo. Siyempre, yun yung pinakamabilis, isa sa pinakamabilis na paraan na, na very effective kasi marami nang nakagawa nito. Kasi ang, ang ibig kong sabihin ay tanungin nyo yung mga kakilala nyo na nasa Canada na. Diba? Friends man yan, kamag-anak, Or kahit na mga malala, uh, friends of friends, di ba? Kasi kahit na sabihin natin seventy percent meron at meron niyang mga alam na employer or kakilala ng kakilala nila na may alam na employer na kumukuha ng mga foreign workers. Yes, nasabi ko po yan kasi ang dami ko pong uh, kakilala dito at uh, mga nakakwento rin sa akin na si ganto may kakilalang employer o si ganto nagwo-work sa gantong lugar at naghahanap sila ng mga tao, di ba? At willing silang mag-hire ng foreign workers. So ayun na po, yun yung chance nyo na makapasok dito sa Canada. At saka wala namang mawawala eh, di ba? Hindi naman, tanggalin nyo na yung hiya-hiya. Itanong nyo na. Ginawa ko na yan dati nung nasa Cambodia pa lang ako. Kinulit ko lahat ng mga kakilala ko na sa Canada na kasi sobrang gusto ko makapunta ng Canada. Talagang mine-message ko sila sa Facebook lagi. Tinatanong ko, bro, baka may kakilala kang mga employer dyan. Tulungan mo naman ako. Bigyan mo naman ako ng employer, di ba? So, it won't hurt anything kasi, di ba, nag, nagpapa, ah, nag-ask ka lang naman ng tulong, di ba? Tsaka tanggalin mo na yung hiya-hiya, di ba? Wala namang mangyayari sa atin pag nahihiya tayo, di ba? So, ayun na nga. So, uh, ang best talaga, isa sa pinaka-best na paraan ay yung magtanong ka sa mga kakilala mo na nandito na sa Canada. At uh, I'm sure, di ba, kahit naman seventy percent chance lang, uh, meron at meron mga alam yan na employer or paraan, paraan, di ba? Kung hindi man employer, meron alam yan ng mga immigration consultant na legit na meron ng employer at saka LMIA ready. So, ayun, yun yung mga chances nyo para makapasok ng Canada. Kasi ang, ang reality po naman din ay kahit na sabihin natin na mag-apply ka online, mag-apply ka sa job bank and all that, uh, it will take time din naman kasi depend, depende rin, di ba? Kasi dahil, uh, ginawa ko rin yan ng video dati na sinabi ko na nga na meron na mga mahilig mag-underground. Yung mga Pinoy na nandito na, uh, kinakausap nila yung employer at saka inuuna nila yung mga kaibigan nila, kakilala nila. So, yung chance mo sa pag-apply uh, sa job bank medyo lumiliit gawa nga ng may mga inuunahan ka na ng mga tao dito sa Canada. So, yun na nga. So, ang pinaka-best talaga dyan ay tanungin nyo yung kakilala nyo na nandito na sa Canada. And number two, para naman to sa mga taong nandito na sa Canada na gusto makuha yung mga kamag-anak nila sa Pilipinas o yung mga kaibigan nila sa Pilipinas or kahit saang bansa pa yan kung gusto nyo makuha sila dito sa Canada. Ito pong paraan na to ay proven and tested na po kasi ang dami na pong nakagawa nito. Nagawa ko na rin po to personally at uh, very effective po siya. Ito po ay yung gamitin or humingi ng tulong sa inyong existing na employer now. Yes, yung employer nyo po ngayon, yun po yung paraan or gagamitin nyo para makuha yung kamag-anak nyo o yung mga tropa nyo, kaibigan dito sa Canada. But before you can do that, very important po, kailangan nyo isipin, lagay ito sa isip nyo na Bago nyo magawa lahat yan, you have to establish a good rapport or good relationship doon sa employer nyo ngayon. Yes, magiging effective lang itong paraan na to pag meron kayong magandang pakikisama doon sa employer nyo. Uh, ako po kasi personally, uh, nagawa ko po ito nang dahil po sa aking pakikisama sa employer ko dati nung ako'y nasa Subway pa. So, uh, ang paraan lang naman dito ay uh, ipakita mo lang na napakaayos mong trabahador, magtrabaho ka ng maayos, huwag kang pasaway. Tapos, uh, pakita mo lang sa employer mo na talagang uh, swak yung, uh, yung tulong niya sa'yo, yung talagang, talagang sulit yung tulong niya sa'yo. So ngayon, pag ikaw na ang humingi ng pabor, syempre, hindi na yan magdadalawang isip na tulungan ka. Diba? Ako nga dati, nalala ko yung employer ko sa Subway, uh, nilapitan pa ako niyan one time at uh, nag-ask siya sa akin kung ano bang magandang business sa Pilipinas na pwedeng dalhin dito sa Canada. Diba? So para sa akin, napakasaya na, na moment na yun kasi uh, I felt na trusted na niya ako para niya ako i-ask ng ganong question, diba? Parang uh, nakampante siya na, ito, uh, feeling ko may idea to, may, may sasuggest to na maganda. Diba? Siguro natanong niya ako dahil nga nakita niya na maayos akong trabahador. Kaya naman uh, nung uh, gusto ko nang tulungan yung aking mga pinsan, nilapitan ko siya. So boss, uh, meron ako pinsan, may, meron siyang ganitong experience, baka uh, pwede niyong i-hire. Uh, total, total, kailangan naman natin ng tao. So i-hire natin siya. So ayun, pumayag siya. At saka hindi lang yun, humirit pa ako ng pangalawa. Kinuha ko naman yung isang pinsan ko na naman. So ayun, nandito na sila sa Canada ngayon. Ganun po, nang dahil po sa good relationship sa employer, nakuha ko yung mga pinsan ko. Kaya ko naman nasabing very effective to kasi ang dami nang gumawa nito dito sa Canada. Hindi nyo ba napapansin sa mga video sa YouTube na yung mga ibang YouTuber nakukuha nila yung kapatid nila or may mga, mga videos na nakukuha nila yung mga kapatid nila, kamag-anak, uh, using the same employer. Diba? Nilapit nila sa kanilang employer yung mga kamag-anak nila kaya madaling nakapunta dito sa Canada. At ganun din yung ginawa ko. Diba? Kaya very common na po itong nangyayari dito sa Canada. Kaya huwag kayong mahihiyang humingi sa pabor sa employer nyo basta meron kayong magandang relasyon o relationship doon sa inyong employer. Dito pumapasok yung madalas kong sinasabi sa mga tao na maging balimbing ka in a good way. Tandaan na, in a good way. Hindi yung maging balimbing ka para makasira ka ng kapwa mo. Mali yun. Maging balimbing ka in a good way, yung tipong ipakita mo nga na napakasipag mo, na magaling ka sa trabaho. And in return, pag humingi ka ng pabor, ayun, madali ka na lang makahingi ng pabor dahil uh, parang, I'll say ninety percent or hundred percent of the time, mag-yes yung employer nyo at uh, tutulungan niya kayo. Kasi maraming kwentong ganyan dito sa Canada.
At saka, yun, yan yung mga effective ways na paraan na naisip ko o nalalaman ko para makuha nyo yung mga kamag-anak nyo o yung mga friends nyo sa Canada. So ayan mga kababayan, sana naman may mga natutunan kayo kahit paano dito sa video na to. And uh, sa mga nangangarap na pumunta dito sa Canada, I wish you good luck and hopefully uh, to see you soon dito sa Canada. At welcome na, welcome na agad dito sa Canada. And I hope you like this video. Please don't forget to like, subscribe, and share. See you na naman sa aking next video. Paalam. Peace.